Hi Sagittarius! Welcome for your card reading. Sa oras na clinick mo ang video na ito ay ma-activate ang energy mo. Tandaan mo lang, ito ay gabay lamang. Kunin mo lang ang makakatulong sa iyo ngayon at isantabi ang hindi. Kung meron ka mang gustong ipameditate o pray over or send radiate ng positive energy during my meditation, comment mo lang sa baba. It's totally free. At palagi mo lang tatandaan, Sagittarius, na ang pinaka-importante sa lahat ng card reading ay ikaw. So, let's start. Oh, fear. Okay. Fear. I realize that I am testing my resolve to live in the energy of love. I realize that I am testing my resolve to live in the energy of love. Fear. Ah, uh, Sagittarius, yung card mo na ito ay hinahamon ka ngayon ng buhay. Kung gaano ka katiwala. Okay? Kung gaano ka katiwala sa sarili mo, sa Diyos, at sa iyong pananampalataya o faith. Kahit yung paligid mo, o kahit sa sarili mo, puno ka ng duda, puno ka ng alinlangan sa susunod mong hakbang. Okay. Yung takot kasi, Sagittarius, natural yun sa atin. Lahat ng tao, dada, uh, dadaan siya sa takot. Walang taong hindi dadaan. Okay? Dahil yung takot, meron tayong takot mawalan ng pera, takot tayong mawalan ng relasyon, takot tayong mawalan ng trabaho, ng negosyo, takot tayong maiwan, takot tayong masaktan. Marami tayong takot. Ngunit yung takot ay hindi siya kaaway. Guro siya. Yung takot is a teacher. Kasi siya yung magpapakita sa'yo kung saan ka pa mahina at kung saan yung kailangan pa ng lakas mo para masila, masilayan siya kung saan ka magsistep. Okay? Kung maghahakbang ka man dahil sa pagmamahal mo sa sarili, tiwala mo sa sarili, o kung yung, tak yung takot yung magbibigay sa'yo ng, ng, alam mo yun, yung parang nawawalan ka ng pag-asa, ay ano yun eh, parang binabalik ka niya sa comfort zone. Siya yung, siya yung magpapatigil sa iyo to expand, to grow, o kundi mag, magpursige pa sa buhay. Dahil lahat ng tao, may plano ang Diyos. Lahat. Ikaw may purpose ka. Okay? Lahat ng tao dito sa mundo may purpose. Kahit yung pinaka, uh, lower being. Okay? So ngayon, Sagittarius, tanungin mo yung sarili mo, ano yung kinakatakutan mo? Okay? Kilalanin mo, saan ka may takot? Actually, yung takot, yun yung lack of knowledge eh. Kasi kulang tayo sa kaalaman. Okay? Kasi yung alam lang natin, eh, kung ano yung lang naituro sa atin, ano lang yung naipasa sa atin, simula nung kabataan hanggang sa kasalukuyan. But right now, yung takot, kung meron kang alam, kusa siyang mawawala. Knowledge, remove fear. Okay? I repeat, knowledge, remove fear. So, ngayon, gusto kong, kung nahihirapan kang harapin yung mga takot mo sa buhay, go for silent. Meditate. Pray for God. Talk to God. Ask God. Or, um, hilingin mo sa Kanya na turuan ka niya na harapin yung takot mo. Turuan ka niya kung ano yung next step mo, ano ang susunod mong hakbang. Okay? Kasi si God, hindi naman siya bababa dito para Sagittarius ito yung gagawin mo. Once na hinarap mo kung ano yung kinakatakutan mo, kinikilala mo saan ka may takot, at hinihiling mo sa Kanya, i-guide ka niya, ang gagawin ni God, Sagittarius, hahanap siya ng mga tao, bagay, o mga pangyayari para maidala ka nun. Okay? Kaya, I want you to go to silence and meditate kung ano man yung kinakatakutan mo. Hindi kalaban yung takot. Natural siya. Okay? Hayaan mo yung takot na sabayan ka niya. Pero wag mo siyang ilagay sa harap mo. Okay? Siya yung magtutulak sa'yo eh. Saan ka pa? Saan ka pa kailangan lumakas? Okay? So, gusto kong ibigay mo sa sarili mo yung tiwala mo sa sarili mo. Kung meron ka man dating mga failure, okay? Kung may dati ka man na dating nagbigay sa'yo ng trauma, okay? Kaya hindi ka maka-move on sa next ng buhay mo, okay? Yun yung kailangan mong to step in, okay? Yung nakaraan, Ano na lang yun, teacher. Huwag kang mag-focus doon. Okay? Mag-focus ka kung ano yung kaya mo ngayon. Yung nakaraan, it's a lesson. Okay? Para maging wise at maging matalino ka kung ano yung magiging next move mo. Okay? Kung natatakot ka magmahal, okay? At hindi ka pa nahihilom sa dati mong sugat, start within yourself. Hilumin mo muna yung sarili mo. Ibigay yung pagmamahal na hinahanap ng sarili mo bago ka magmahal ng iba. Kasi kung galing ka sa uh, heartbroken at para lang maibsan yung heartbroken mo, mag-love ka ng ulit ng tao na hindi ka pa heal, matatakpan lang yon, pero same lang, parang cycle lang. Pero once na hinil mo yung sarili mo, unahin mong mahalin yung sarili mo, ibigay mo sa sarili mo yung hinahanap niyang pagmamahal. Once na napuno mo ng pagmamahal yung sarili mo, kusa na yun. Yung mapapalapit sa yung mga tao ay yung marunong din magmahal. Okay? Kaya kung sa negosyo man, okay, lahat ng successful na negosyante dumaan sa takot. Walang special doon. Yung pinagkaiba lang ay hinarap nila yung takot. Kahit nakakatakot. Dahil nakakatakot talaga mag-change. Nakakatakot talaga mag-risk. Pero kung gusto mo talagang isang bagay at pangarap mo yon, dahil yun yung gusto mo, yun, dun ka magiging masaya, okay? Harapin mo. Kung kailangan mo mag-research, mag-research ka. Marami sa YouTube ngayon. Magtanong ka sa may alam kung ano yung gusto mo. Huwag kang magtanong doon. Halimbawa, gusto mo mag, mag-restaurant. Huwag kang magtanong doon sa negosyo niya, damit. Okay? Iba yung proseso doon. Okay? Search ka lang. Punuin mo ng knowledge yung sarili mo. Kung gusto mo mag-vlog at nahihiya ka, mag-start ka muna sa, uh, ano, mag-example ka lang muna, mag, ano ka ng vlog. Kahit hindi mo muna i-upload, i-save mo lang. Practice mo lang hanggang maitawid mo yung takot mo. Okay? Yung ibang tao, hindi mo sila makokontrol. Ano iisipin nila? Anong sasabihin nila? Okay? Kasi bawat tao may sariling landas, may sariling layunin. Pero kung magpapalamon ka sa kanila, binibigay mo yung kapangyarihan, yung power mo sa kanila. Okay? Yung kaya mo lang kontrolin is yung takot mo at yung sarili mo. Okay? Yung ibang tao, okay? Huwag mo silang isipin.
May sarili silang uh, layunin. Okay? Hindi sila nakapokus sa'yo. Hindi mo sila control. Ikaw lang ang may control sa sarili mo. Okay? So, step in. So, itong card, hinahamon ka ngayon kung gaano ka katiwala sa sarili mo, gaano ka katiwala sa pagmamahal sa'yo ni God. God is within you. Okay? Never ka niyang iniwan. Okay? So, kung gaano ka ka-faith sa pangarap mo o sa anong mangyari sa buhay mo. Gamitin mo yung pangarap mo, gamitin mo yung mga taong nakapaligid sa'yo, nagmamahal sa'yo, sa pamilya mo, o sa anak mo, sa asawa mo man, gamitin mo yon. And ask God, pray with God, na bigyan ka niya ng, hilingin mo sa Kanya, na turuan ka niyang harapin yung takot mo, at bigyan ka niya ng ano yung susunod mong hakbang. And God will give you ang lahat ng bagay na makakatulong sa'yo na harapin yung takot mo. Tandaan mo, Sagittarius, ang takot ay hindi kalaban. Pero kung siya ang ipapa-step in mo sa sarili mo, ikukulong ka niya. Ilusyon lang yung takot. Okay? Lahat ng takot ay hindi siya totoo. Pero pag binigyan mo siya ng kapangyarihan, dun siya magiging totoo. Okay? So, right now, I want you to go within yourself. Okay? Humanap ka ng biggest why mo. Huwag kang matakot maghakbang. Go! Lahat haharap sa takot. Walang tao na walang hindi haharap dun. Okay? Sa'yo na yun kung dun ka mananatili. Kung mananatili ka sa takot, hindi mawawala ang takot. Pero pag hinarap, nag-step in ka, unti-unti siyang lulusaw. Okay? Um, may magalit man, may masaktan man sa in case na gusto mo magsabi ng totoo, be have a courage. Hindi mo din sila control anong sasabihin nila. Pero, kung haharapin mo yung takot mo sa lahat ng bagay o ano man ngayon yung kinakatakot mo, yan yung magpapalabas sa'yo, yun yung magpapalaya sa'yo, yun yung mag-expand sa'yo. At dun mo makikita kung gaano kalawak yung, yung pangarap ni God sa'yo. Okay, Sagittarius, right now, knowledge remove fear. Ang takot ay guro para tingnan kung saan ka pa mahina at saan kailangan pa ng iyong tapang. So, huwag matakot. Pray with God. Go with silence. Okay? So, kaya mo yan. Ano man yung pagsubok, basta huwag kang magpalamon sa takot. Gamitin mo siya. Okay? Na makita kung saan pa ang dapat mong matutunan. Okay? So, thank you so much, Sagittarius, and see you in your next card.